So, what's up mga idol? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat.
Diyan pala makita.
Nihintay po natin yung buyer. Bibilin po yata itong fishing boat natin o kaya itong ano natin. Itong Alfa Romeo Spider na vintage.
Hello, sir. Good morning.
Ayan na.
Ah, good afternoon.
Hi ma'am. Dam.
Hi. Ah, titingnan ko yung kotse mo yung binebenta mo.
Ah, okay po.
Oo. Ito po, pwede ba ako makita?
Taga saan po kayo? Taga saan po ba kayo?
Ah, sa ano lang, sa Valenzuela po.
Ah, okay po. Dito po, dito po.
Yeah.
Sige po.
Wow, ganda pala oh.
Tingnan nyo po muna.
Ano to? Ah, Alfa Romeo. Magkano kaya to?
Presyo po niyan, ma'am, is nasa 2.5.
Pwede makita yung loob?
As is po yan.
May susi ka?
Meron po. Susi lang po ng tent dala ko eh.
Ah, gusto ko sana makita yung sa loob.
Ay, hindi po pala. Mali po pala yung nasabi kong presyo. Presyo po pala nito, madam, is 15M.
Wow.
15A.
Vintage po kasi ito eh. Dito po, sa likod. Pwede rin po dyan. Pindutin nyo lang po yung susian. Tulak nyo po paloob.
Wow.
Ibang klase po kasi yung susian nito eh.
Mm. Oh, maganda siya. Pwede subukan.
Marunong po ba kayo mag-drive, madam?
Yes! May car ako!
May lisensya po ba kayo?
Meron!
Anong lisensya yan?
7 years na yung ano ko. Ano to?
Lisensya ng... Ano pa yan? Pangtaboy sa daga.
Pwede to. Bibilin ko to. Kasi,
Cash po ba, ma'am, o cheque?
check eh.
Ah, sige po.
Wow.
Yes. Kasi wala kasi, ayaw ko magdala ng ano eh, cash eh.
Basta wag lang yung ano ha.
Kasi syempre,
Wag lang yung... Tawag nito. Baka tumalbog po yung cheque niyo. <laughs>
ay hindi. Bakit wala kang tiwala sa akin? Ano ka ba?
Eh, hindi naman po. Ngayon lang po kita nakilala eh.
Ano? Kapatid ko si Whamos Cruz.
Ah, kapatid mo ba si Whamos?
Yes!
Ba't payat siya, ikaw hindi?
Bakit iba yung, ah! Kasi ako, maano ko sa baking. <laughs> Joke.
Ah, nasobrahan ng ano, ng yes?
Yes. Syempre yung beauty natin, kailangan maintain pa rin.
Nasobrahan daw siya ng yung sa tinapay. <laughs> Ang paalsa. Ano ma'am, nagustuhan niyo po ba, madam?
Oo, nagustuhan ko to kasi wala akong ganitong car. Kasi yung, oo, MW, ano, BMW yung nandun sa akin.
Ah, maganda rin po yung kulay.
Gusto ko naman ganito, meron din ako.
Maganda rin po yung kulay kasing kulay po ng labi niyo.
Wow, thank you.
Ayan, oh, ganda siya. Oh, okay pa siya.
Tawag na lang po kayo sa bossing namin sa may-ari po.
Okay. So, ano na lang. So, babalik na lang ako.
Pag alis niyo po mamaya, bigyan ko po kayo ng calling card.
Okay. Babalik na lang ako bukas, ha?
Ah, sige po. Ano po bang gamit niyo ngayon, madam?
Kasi syempre,
Nung papunta niyo dito?
ano, BMW yung gamit ko.
Ah, mayaman.
Yes. Oo.
Ayan.
Sige, tomorrow, babalik ako.
Ayan po, kapatid ni Whamos Cruz.
Hi, hello.
Shout out. Shout out, Whamos. May naligaw na kapatid ko dito. Bibilhin niya tong Spider Alfa Romeo.
Ito. Okay.
Picturean po ba kita?
O sige, kung para naman makita ng ano ko, husband ko.
Sige, sige.
Kailangan na yung sexy siya kasi.
Ah, sige, sige po.